Magandang araw sa inyo, mga idol. So, welcome back to your YouTube channel. So, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka, mga idol, sa aking munting kalokohan na naman. So, ngayon, mga idol, magluluto lang tayo ng papaya. So, wala tayong halos ganong content, pero okay lang yan, mga idol. Maganda, maganda, masaya tayo, idol, no? So, yan, idol, no? Luto tayo, idol, ng papaya. Lagyan natin ng tuyo. Sarap ng tuyo. So, alam ko, idol, na-miss niyo ako, no? Welcome back sa mundo ng YouTube. So, ayun, mga idol, parang boksingero tayo na, idol, ano? Magbabalatan ng papaya, talaga namang masaya pa, no? Ayan, idol, siyempre, wala ka namang pera, hindi ka pa magsasaya. Siyempre, kailangan mo magsaya talaga, idol. So, tuloy-tuloy lang tayo, idol. Sana maabot na natin yung pin. Grabe, ang hirap ng pin abutin, no? Ito yung pinakamahirap sa lahat, mga idol, yung pin. Pin ang pinakamahirap sa lahat. Pero okay lang, idol, tiyaga-tiyaga lang. Sana maabot talaga natin, no? At sana makabili na tayo ng pambigas natin, idol. Makabili tayo ng ating pambiling bigas pag naabot natin yung pin. Mahirap lang talaga, no? Baka mga 1 year, idol, makakabili tayong bigas. <laughs> So ngayon, idol, wala munang bigas, no? Puro gulay na lang muna. Idol, oh, sarap po, hinog. Kamusta mga palakad yun, idol? Maraming maraming salamat pa rin, no? Sa mga sulit natin dyan, no? Ito, idol, parang maniba to, oh, maniba. Ito, idol, masarap to sa, ano, masarap to sa suka.
So, ayan mga kamaster, tapos na po tayo sa ating pagluluto. Kakain na po tayo. So, kukuha lang ako ng plato mga kamaster. Chibuga na! Mabilis ang luto lang yun mga kamaster. Alam nyo ba mga kamaster, dati akong chef. Chef koy ako dati mga kamaster, chef koy. So, ano pa hinihintay natin mga kamaster? So, rakraka na mga kamaster.